Oh. Ay, mga kasal sa hirap, magpa- magluto kami ng pansit. Gagataan namin mga kasal salad sa hirap. Ito, ang lalagay namin, hindi sa repolyo, ah, lubi-lubi. Oh. Prito nga kami ng ano, ng pansahog, prito yan, yan sahog namin sa pansit na gata. Yan mga kasal sa hirap, inuna ko na ang sibuyas bawang, ginisa ko muna. Ito na, ganun lang. Tubigan po natin na. Kung saan po umabot ang aking video po, paki-comment na lang po kung saan lugar tayo umabot. At para matutukan nyo yung ginataan ko po na pansit. Talagang quality po ito. Ilagay ko na po itong ano, lubi-lubi. Lubi-lubi na mga ginataan na pansit. Quality quality yan mga kasalad sa hirap. At ito ha, mga kasalad sa hirap. Lagyan ko, ginisa ko muna siya. Sa bawang sibuyas, sabay may tubig siya. At ito, iputok lang talaga dito mga kasalad sa hirap. Iputok yan, ang pansit na ginataan yan. Pansit na ginataan. Laga ang, ang ano namin, hindi repolyo, lubi-lubi lang. Sa hirap. Lagyan ko na ng sahog ko ay ito, piniritong galunggong. Ayan, lalagyan na ng liputok. Ayan mga sa hirap, ito na yung pinakaliputok ng ano, lalagay ko sa aking pansit na gata. Ano? Ah, mga sa hirap, yung liputok na lalagay ko sa pansit na ginataan ko. Ayan. Mikos-mikos na natin to. Yo, quality to. Muna. Ito nga pala mga kasal sa hirap, yung aking ginataan na pansit. Ang gulay niya mga kasal sa hirap, <clears throat> ang gulay niya ay ano lang, lubi-lubi. Ginataan siya na pansit na lubi-lubi ang gulay niya, hindi repolyo.
Ibalik ko ito nang wala nang dali mamaya.
Tapos ang sahog nito ay piniritong galunggong.
Wow.
Subukan niyo ng mga kasal sa hirap, masarap, quality talaga. Tingin ko hindi niyo pa natikman to, pansit na ginataan. Quality talaga, sarap. Ako lang nasasabi sa inyo. Simple recipe lang siya. Ang gagawin niyo muna, gigisa niyo. Tapos matapos ang isa sibuyas, sibuyas bawang, tutubigan niyo na. Pag at pagluto na sa tubig na ano na sa isabay, pero isasabay yun sa tubig yung ano na pinakulo na ginisa mo ng tubig na na rekado, yung lubi-lubi para lumambot. Yung niyog-niyog. Saka pagluto na siya, luto na yung pansit pati yung lubi-lubi, ilalagay niyo yung yung pinaka-liputok, yung sa ka, uh, kakanggata ng nyog. Quality, sarap. Subukan nyo na, ginataan pansit. Talagang napakasarap talaga. Hindi na kayo magagastusan. Kung meron kayo sa sa lugar nyo na lubi-lubi o niyog-niyog, kukuha lang kayo. Ilalak nyo sa pansit at saka pritong isda lang. Sibuyas bawang at saka paminta. Pati gata. Sarap.
Quality, oh. Lubi-lubi. Tawag niya, lubi-lubi ang gulay. Diba? Hmm. Ito. Pansit, oh. Quality, sarap. Yan, kung gusto nyo sino magluto, uh, kung sino gustong tumesting magluto ito, subukan nyo na. Napakasarap. Pwede sa merindalan. Ah, pwede pala sa tinapay, pwede, pwede sa ulam sa kanin. Talagang napakasarap. Pwede rin sa ihanda sa mga birthdayhan. Ito ang luto. Ah, sigurado, mapapasarap talaga ang mga kakain nito. Hmm, lubi-lubi lang yun, no? Quality, sarap. Hmm. Kumaganda to.